Bakit nga ba tila nasayang lang ang ospital na ito sa tabing ilog na sadyang ipinagawa para sa mga Bulakenyo?
Yung nasa likod ko na ito ay napakalaking ospital dito po sa meycauayan, Bulacan na magpahanggang ngayon ay hindi pa po nagagamit mga master.
Talagang manghihinayang ka at magtatanong kung bakit. Sabay-sabay nating alamin ang dahilan kung ito'y mapapakinabangan pa ba o tuluyan ng maaabandona.
So welcome back to my channel mga master. Ito
Pero bago tayo magpatuloy sa panonood ay inaanyayahan ko kayo, lalong-lalo na yung lagi nanonood, na mag-subscribe na dahil kaunti na lang ay maaabot na natin ang 1 milyong taga-suporta.
Master, ito naman si Master G. Yung nakikita nyong ito, hindi siya talaga ospital na creepy kasi kung unang tingin nyo mukhang bago pa. Pero napakatagal na pong panahon na ito po ay naabandona at hindi pa rin po nagagamit hanggang ngayon. At makikita nyo dyan na parang hindi talaga nasimulan. Tama kayo mga master. Makikita nyo sa drone na ating pinalipad ang lokasyon mismo ng ospital na ito. Bakit ba ito umabot sa ganito katagal bago masimulan? At makikita nyo rito sa pinaka-part na ito. Yan. Tignan nyo dyan guys, oh. Na ang ganda pa, ang bago pa. Yan. Tignan nyo dito. At nakausap pa natin yung isang utility. Ang sabi, this year daw plano ng simulan ang ospital na ito dito po sa Bulacan. Oo, hindi kayo nagkakamali. Bulacan na naman. Master G, ba't hindi mo sinasabi exact place? <laughs> Dito po sa meycauayan, Bulacan mga master. So, ito siya, yung pinakaharap niya, yung pinaka emergency room. Nakakuha na tayo ng permit dito guys. So, makikita nyo rito. Yan. Office ng laboratory. Yan. So, yan, located po ito sa City of Meycauayan, dito po sa Bulacan. Ang laking ospital guys, no? Shout out. Ah, meron din dito mga sasakyan dito, oh, na ano. <laughs> Picture ko daw siya para okay. Grabe, no? Talagang dito sa part na to, tignan nyo. Ayan. Ano to? Para saan kaya ito mga master? Ah, parang yung panahon pa ng COVID.
Alam mo ako nanghihinayang sa lalong madaling panahon ay masimulan na itong magamit, mga master. Papasilipan ko kayo kasi bawal po tayo dun sa loob eh.
Kapansin-pansin nga na malapit dito sa pinakadaanan papasok ng ospital yung pinalipad nating drone na talagang nasa gilid lang siya ng ilog.
Kasi bawal po tayo dun sa loob eh. Hindi tayo pinayagan mag-video. So, tignan yung ospital. Ayan o. Yan siya guys. Ah. Mga nakalak. Ay, hindi pala nakalak. Excuse.
Marahil ay tiyak manghihinayang ka kung ano ba talaga ang dahilan o magtataka dahil magpahanggang ngayon na hindi pa rin napapakinabangan ang ospital na ito. Kung makikita nga natin ang parang bago pang itsura ng ospital pero napakatagal nang itinayo ito. Dito nga sa pagpasok mo makikita mo pa yung sementeryo bago yung ospital at yung may makitid na daan na nasa gitna nga ng bukid. At kung iisipin mo nga naman ay bakit nga nagtayo dito ng ganyang ospital na ang hirap i-access. Tinatayang itinayo nga daw ang ospital na ito noong 2013 ayon nga daw sa kanilang pagkakaalam. Pero nung napanood ko ito sa isang documentary sa Channel 7, uploaded 5 years ago, sa pagitan nga siya ng malaking creek o ilog ng Barangay Malhacan dito po sa meycauayan, Bulacan.
Ngayon, parang hindi tayo pinayagan na makapasok bawat room. Dahil wala din naman makikita dyan mga master.
Bawat Bulakenyo o Pilipino ay deserve malaman ang tunay na dahilan. Tutok lang hanggang dulo sa video para malaman natin ang iba pang mga dahilan.
Ang ospital po na to ay may dalawang palapag. Tapos kumpleto po siya, meron siyang mga laboratory, dialysis center. Pero itong part naman na ito ay ano? Anong tawag niya sa building na yan, sir? Anong building yan? Ano yung inuupahan? Paupahan. Ah, okay. Magkano upa? Ay, hindi ko alam. Ay, hindi ka ba umuupa dyan? O, taga Bulacan din naman ako ah.
Del Monte.
Ah, San Jose del Monte.
Shout out mga idol. John para mafia.
Sino? Mag-subscribe ka ah. Ikakat natin yan. <laughs> Charot. Ikakat.
Napakaraming residente na patuloy na naghihintay o patuloy na umaasa kung kailan ba magagamit talaga ang ospital na ito.
Hindi ito nagamit kahit kailan mga master.
Sayang. Mga nakatenga lang dito. Opo. Master Gala. Ano po yung
Ah, Master Gala.
part na to? Anong building po ito? Nanginginig yung...
Ay, sige ba? Hindi, no? Wala.
Pero ikaw sir, wala ka naman nafe-feel ditong ano, something.
Ah, nung unang posting ko meron.
Anong katulad po ng ano?
Ah, may mga nagtatakbuhan sa taas.
Talaga po.
Hmm.
Ang gara no, akala ko pag nagamit lang ang ospital, ano, di ba syempre, sasabi, di ba ang sabi nga ng iba, yung iba po pagka raw hindi nagagamit o naaabandona ng ilang taon, napakatagal na, eh, pinapamahayan daw ng mga ano.
Hmm. Hmm, ilang taon. Hmm, parang gano'n, oo.
Pero dito, hindi pa siya nagamit, pero may naramdaman kayong, ano, yung nagtatakbuhan.
Hmm.
Ayun lang po.
Hindi, aside doon yung merong biglang bumagsak na baso.
Kahit walang tao.
Kahit walang hangin, walang tao talaga, ako lang.
<laughs> Ano bang ginagawa niyo pagka ganun?
Ayun. Wala lang, dedma lang. Hinahayaan lang.
Matagal na po kayo nagtatrabaho dyan?
Sa ano ko, 2 taon na ako mahigit dito. Pero mas may nauna pa sa'kin ditong gwardiya.
May na-experience din po.
Oo.
Hindi naman kasi nawawala po talaga yung ganun.
Oo.
Ayun lang po yung pinaka-ano nyo, yung may nagtatakbuhan.
Yung sa ano, sa obserbasyon ko, sa naranasan ko, wala naman.
Pero wala kayo nakita. Okay lang. Ano po mas okay sa inyo, may nakita o yung may napil lang? <laughs>
Eh, siguro siyempre mas mahirap kung ma-experience mo kung may nakita ka, 'di ba?
Makita talaga.
Oo.
Sabagay.
The same time yung may paramdam din, iba rin yung feeling, 'di ba?
Opo. Ba't may ganito po dito, sir? May ganyan.
Ano yan, ipo-pull out na yan. Dapat kasi dadalhin sa kabilang baryo yan, eh.
Opo.
Eh, yung parts na sasakyan, hindi makapasok dito.
Saan po yung pinaka-emergency room, sir?
Emergency.
Doon sa harap.
Sa harap, sa harap.
Itinayo siya ng 2010 ba? 2010 po?
Hindi ko po kasi ano eh, kasi eto, 'di ba naitayo na siya.
Kailan?
Tapos eto, bagong renovate na yan, pina-renovate yan.
Ah, ni-renovate na siya.
Opo, nirenovate na siya.
Kasi ang ganda pa, kumpleto pa yung mga aircon eh. Oh. Yung mga...
Etong mga aircon na to, eto sa baba, laboratory po kasi to. Ano to, bagong palit to. Pero yung nasa taas na yan, luma pa yan.
Oo, pero nagagamit na po siya ngayon.
Alin po?
Itong laboratory o hindi pa rin Ano?
Hindi pa rin po. Mag-i-start pa lang siya. Malapit na.
Kasi marami magko-comment, gano'n, magtatanong na kailan kaya yan mag-start kasi iniisip nila yung iba.
Next month.
Syempre hindi natin marami Pilipino din magtatanong bakit gano'n na hindi ito na-start ng ganung. Ano sa tingin mo po yung dahilan ng bakit hindi siya nag-start ng agad? Sa pagpapatuloy ng ating video ay ito naman ang isang ospital na matatagpuan din sa Meycauayan, Bulacan. Makikita na halos mukhang bago pa rin ang ospital kahit ito ay may kalumaan na. Pero unlike ng senaryo na nangyari dito ay ito di umano ay nalugi. Ginawa din itong quarantine hospital o facility. Matatagpuan lang sa harap ng NLEX.
Ano daw ito guys? Nalugi, lalo nung nag-pandemic. Kaya tignan nyo, may makikita kayo dito. Hindi ko alam kung paano natin ito mapapasok. Kasi ano eh, creepy OMG. Wala tayong mapapasukan niya. Dito pinanganak yung pamangkin niya. Nung binilang ko ng cobra kanina. More than 10 years na raw itong naabando na. Hindi ko maiangat yung paa ko. So, try natin.
Natin.
<sighs> Yung iba talaga yung amoy ng mga abandonadong ospital. Ayan, oh. Habang sumisilip nga ako ay meron akong hindi sinasadyang marinig at nai-record ko pa, pakinggan mabuti ang parang iyak. Ay! Ay! Para bang humihingi siya ng tulong na parang dalawang beses ding nai-record na umiyak. Nataon naman na pag-zoom ko ay ito ang nai-record. Ay! Ni, parang may umiiyak. So ito yung pinakaano. Ano kaya ito? Ni, parang may umiiyak. So ito yung pinakaano. Ano kaya ito, no? Ayan, oh. Grabe, nakakapangilabot. Parang may narinig ako umiyak. <laughs> So guys, hindi tayo makapasok dyan. Wala, gusto kong pasukin. Muning! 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 Kawawa naman si Muning. Nasa ospital nga daw naiiwan ang mga pighati, ang mga masasamang alaala, at syempre yung mga biglaang negatibong pangyayari sa buhay natin. Sana'y samahan niyo ako sa pagpapatuloy hanggang dulo ng ating video.
Eh, marami po kasing ano, yung kulang yung mga
Kasi gamit.
hindi, manpower.
Paano pong manpower? Mga...
Nurse, doctor,
Ah, okay. De, syempre, di ba nag-OFW na?
medtech, oo.
Karamihan ng mga nurse natin nag-OFW na.
Mm, yun ang mga ano.
Kulang, kumbaga yung mga ilalagay na tao or mga... Pero equipment.
Dito sa laboratory meron na.
Okay.
Oo.
O kaya hindi pa siya na-demo. Yun, mga ganong bagay.
Oo. Meron po bang mga ibang room dyan na pwede nating i-vlog? Hindi pa pwede.
Oo.
Bawal ba?
Baka madadali tayo.
<laughs> Baka maano ka.
Baka
So, laboratory at saka OPD pa lang yung mag-o-open next month.
Or
Bas this year plano.
basta this year na lang.
Oo. Okay.
Anniversary na to eh.
Pero ito pong banda rito, wala pa pong mga ano dyan.
Wala pa yan.
Abandoned pa siya.
Oo.
Pero hindi pa po yan nasimula. I mean, di ba hindi siya na-start? Kahit isang beses wala pang isinugod dito na pasyente noong araw.
Wala. Wala. Alariya.
Bago pa si Mayor.
Oo.
At talagang may nauna nang mag-manage nito.
Oo.
At kung iisipin mo nga naman ay bakit nga nagtayo dito? Ayon sa ilang staff ng laboratory dito ay sa ngayon wala pa silang alam na eksaktong petsa kung kailan talaga bubuksan o sisimulang mag-operate ang ospital na ito. Yung mga ipinapakita ko sa inyo ay kuha from Channel 7 sa kanilang YouTube channel kung ano ang ilang itsura ng loob nito para meron tayong idea. Sa ngayon, napapakinabangan na lang nila ang daanan dito upang mag-jogging, mamasyal, at napapansin ko rin na ang ilan ay tumatambay na lang sa gilid nito. Meron nga din akong naabutan delivery rider na nagtaka din siya o na-curious sa pinakadulo nga ng daanan na ito.
Isang
At yun nga, nakita niya na nagva-vlog ako at sabi pa nga niya na ganyan pala talagang itsura nito sa pinakadulo kasi nga para talagang abandonadong lugar ang pinaka-ambience nga nito.
So, ang nasa likod ko na ito ay napakalaking ospital dito po sa meycauayan, Bulacan na magpahanggang ngayon ay hindi pa po nagagamit mga master. Na ipinatayo ng mayor dito po sa Meycauayan, Bulacan. So dito pa lang sa pinakalabas niya, hindi po multo yung sumisigaw guys, charot. Ito yung pinaka-dialysis center naman nila dito. Ngayon, magpapalipad tayo ng drone mamaya-maya lamang. Yan. Yan. Sayang no. Kung titignan mo, talagang bagong-bago pa itsura niya. Kasi yung ibang part daw dito, ni-renovate na mga master. Meron ditong waste holding area. May mga tangke. At ito na yung ilog. Mga tangke naman pala ng tubig dito. Taga Meycauayan. Ito naman po ang intensyon. Wait lang. Lalo na po yung mga taga Meycauayan, mga kababayan ko, mga taga Bulacan. Karapatan naman nating alamin eh kung ano bang nangyari dito, bakit hindi na ito nasimulan, di ba? Siyempre, buwis o pera ng bayan, pera natin, yung ginamit para maipatayo ang mga ganitong kalaking mga halaga. Sa sobrang laki nga ng halaga, ay nalaman ko din na ang nagastos sa ospital na ito, gaano kalaki, ay umabot po ng 300 million pesos. Na magpahanggang ngayon, hindi pa rin po nagagamit mga master.
So yun nga sabi sa akin, ito raw mga master ay unti-unting nire-renovate na, lalo itong bandang part ng emergency, tsaka ng inyo rito, may papakita ko sa inyo. Medyo creepy. Nakikreepyhan talaga ako pagdating sa mga ospital ito. Isa dun sa nakausap natin sa mismong dialysis center na nag-open na rito nung 2021 daw. Sa tubig po ito, itong mga to. Okay. Pinagbawalan po kasi akong pasukin yung loob, i-video sa loob, pero sa labas okay lang naman. Kung mapapansin nyo dito, meron ako dito nakita na parang ito po. Oh. Hindi ko po makita. Ah, ito pong dalawang kwarto na to. No. Parang ito yung pinaka magsisilbing morgue raw mga master, itong part na ito. Bas mag-vlog. Ay, ano yun? <laughs> Sayang, no? Hindi pa siya makapag-start. Ito yung ilog. Oo, ito yung ilog, guys. Ayan, oh. Tapos dito yung mga ibang gamit dito nakatambak dito, guys, sa pinaka ano ng ospital. Sayang. Oh, nakausap ko din yung admin sa dialysis dito. Pagpasok ko sa loob, i-describe ko na lang, tapos ilalagay ko yung ibang video galing po dun sa ibang naunang nag ano dito, nag-cover. Napansin ko lang guys na ang linis, wala akong nakita mga gamit sa loob. Ang ganda. Pwede bang sumilip dito? Ayan. Ay. <laughs> Nagulat ako. May tao na pala doon. Yan guys, oh. Sayang talaga. Actually, hindi naman totally sayang yung ospital mga master eh. Parang ang sayang dito yung mismong panahon. Yung itinagal niya na hindi po siya napakinabangan. Yun po yung for me. For me. <laughs> At talagang may nauna nang mag-manage nito.
Oo. Oo.
Gayunpaman, wala naman tayong masamang ibinabalita o masamang pakay kung bakit natin isinishare ang mga ganitong video, kundi magbukas mata sa karamihang mga Pilipino, lalo na sa kapwa ko Bulakenyo na matagal nang naiinip kung kailan ba talaga magagamit ang proyektong ito na nanggaling mismo sa paghihirap ng mga mamamayang Pilipino. Sa ngayon ay mananatili itong questionable o wala tayong idea kung kailan nga ito magsisimula. Pero sa ilang natutulog dyan, baka naman. Sana ay gumising na tayo dahil hindi na po biro ang taon ng tagal kung kailan ito dapat masimulan. Para sa mga videong kagaya nito o may kinalaman sa mga dokumentaryong ganito ay maaari kayong mag-suggest, mag-comment, mag-share para bilang suporta sa mga panibagong videong darating na sa tingin natin ay may mapupulot tayong reality na nangyayari ngayon sa ating bansa.
Ito po si Master Gala nagsasabing, lahat ng lugar na dapat nating galaan at imbestigahan ay ating iimbestigahan dahil lahat tayo ay karapatan itong malaman.